At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Ang araw po sa inyong lahat. Muli, welcome po sa ating araw-araw na pagpapala. Bago po tayo magsimula, tayo po ay manalangin. Aming Ama, marami pong salamat sa araw na ito. Samahan niyo nga po kami sa aming pagbubulay-bulay. Nawa, Panginoon, kami po ay iyong kausapin at matutong muli sa iyo, Panginoon, sa araw na ito. Sa pangalan ni Jesus. Amen, amen. Ayan, magandang araw pong muli. Salamat po sa inyong patuloy na pagtunghay, ano, at tayo po ay sama-samang natututo, sama-samang tumatanggap mula sa Panginoon. At sa atin pong mga inaaral, araw-araw ay tunay nga na nakakatanggap tayo ng mga pagpapala mula sa Panginoon. As we learn, habang natututo tayo, ay napupuno po tayo ng pananampalataya. Nadadagdagan ang ating pananampalataya, ang ating pagtitiwala sa Panginoon, at lalo nating nakikilala ang ating Ama sa Langit. Lalo po tayong naniniwala na siya ay sumasagot sa ating mga panalangin at nagbubuhos ng pagpapala. Kaya huwag po kayong manghinawa, patuloy lang po tayong manood at ipagsabi din po. Alam nyo, kung maaari nyo rin pong i-share yung link, ay napakagandang bagay po yan upang ang mga kakilala din natin ay makatanggap din po ng pagpapala sa kanilang pakikinig. Ano? Marahil marami po sa atin ang nag-a-anticipate ng mga gagawin ng Diyos sa buhay natin this year. Tunay nga na sa taong ito, we're expecting God to move, ano? And syempre at the beginning of the year, kagaya po ng aking na-share nung nakaraan, ay napakahalaga ang paghahanda ng ating puso, ano? Dahil sa ating puso ay, sabi po dyan daw po, nagmumula ang issues of life. So, kaya kailangan po ay ihanda natin ang ating puso at patuloy nating patatagin. More or less, yan po ang ating pag-uusapan ngayon. Ano? Kung naalala nyo po yung kwento tungkol kay Haring David, nung siya po ay bata pa, no? At tagapangalaga, siya po ay tagapangalaga ng tupa nila, habang ang mga kapatid niyang mas matanda naman ay sila naman ay nasa war or mga sundalo, ano. And alam natin yun, one day dumalaw siya, inutusan siya para magdala ng pagkain. And there ay napatay niya po si Goliath. Yun po ay experience niya nung siya ay bata-bata pa. Sabi po ng karamihan, he's around 17 to 20 years old at that time. Pero napatay niya ang isang Goliath. Moving forward po, mag-move tayo forward. Siya po ay inanoint ni Samuel bilang hari at dumating yung punto na naging hari na nga siya. Pero one day, sa kanyang tore ay natanaw niya si Bathsheba with whom siya po ay nahulog sa kasalanan kay Bathsheba. And eventually, siya nga po ay nagnasa, sinipingan si Bathsheba, and eventually sinend niya sa war, sa front line yung asawa ni Bathsheba upang mamatay. And yun na nga, naging wife na niya. Kung makikita po natin, nung bata-bata siya, he was able to conquer Goliath. But when he was older and as a king who supposed to be matured, ay nag-fall siya kay Bathsheba. So what's the different scenario? Kung i-analyze lang po natin ang different scenario, nung bata-bata siya, siya po ay nasa parang sa kaparangan habang siya po ay nag-aalaga. Kung mababasa po natin nung kanyang kinausap si Goliath, anong sabi niya? Habang binabantayan niya ang kanyang mga tupa, sabi niya, inacknowledge niya na ang Diyos ang nagbigay sa kanya ng lakas upang patayin yung lobo at saka yung oso na gustong kainin yung kanyang alaga. So ibig sabihin, yung kanyang relationship at that time with God was so close. Kaya talagang nung sugurin niya si Goliath, sabi niya, ikaw, sabi niya, na walang pananampalataya. So alam niya ang kanyang stand because there is a close relationship sa kanila ng Ama. Ano naman ang case nung time na siya po ay nag-fall kay Bathsheba? Nung time naman na nag-fall siya kay Bathsheba, supposed to be po nasa war siya noon. But he stayed, hindi siya sumama, nagstay siya. At doon lang, idle lang siya doon sa tore, ano? At doon po pumasok ang kasalanan. Nung nakita niya si Bathsheba at doon nagsimula ang kasalanan. So, meron pong kasabihan na idle brain is a workshop of the devil.
Kaya nga, kung idle daw po ang brain natin or wala tayong, hindi siya nag-iisip, hindi siya, I mean, productive, ano. Kapag ang isip daw po natin na hindi productive, ay mas malaki ang chances na maging workshop siya ng devil. Kasi nga, idle lang siya eh. So, ibig sabihin, pag idle, pag wala tayong, hindi siya productive, hindi natin siya ginagamit into something productive, ito po, ang naiisip po niyan, ang naiisip po, kung ano lang ang dadapo, kung ano lang ang nakikita mo, yun ang maiisip mo. Kaya siguro, ano po, sabi po, kaya po sabi sa Joshua chapter 1 verse 8, ano, sabi doon, "This book of the law shall not depart out of your mouth, but you shall meditate on it day and night." Para maging productive ang mind natin, let's meditate. Let's continue to meditate the Word of God day and night. Hindi, huwag nating hayaan that there will be idle time. Huwag nating bigyan ng pagkakataon ng kaaway para paglaruan o gawing workshop ang ating kaisipan para mag-inject ng mga mali. This will prepare us sa pag-receive mula sa Panginoon. Kasi sabi diyan, "But you shall meditate on it day and night, and that you may observe and do according to all that is written on it." Magme-meditate tayo. Alam niyo po, kung ano ang, sabi ko nga kanina, mula sa puso ay lumalabas ang lahat ng issues ng buhay. Yan po ang magiging ano natin eh. Kung ano po ang iniisip natin, yun ang bumababa sa isip natin. Kung anong name-meditate natin, yun ang bumababa sa puso natin. So if we want to prepare our heart for this year para makatanggap ng mga magagandang bagay mula sa Panginoon, as we receive yung great things from the Lord, para mapasok natin yung mga open doors of opportunities para sa atin, napakahalaga po that we continue to meditate the Word of God para daw po magawa natin ang anumang sinasabi dito, "For then you shall make your way prosperous." Pag ginawa daw po natin ang nais ng Panginoon, ay ginagawa daw po natin ang ating buhay na prosperous. Then you shall deal wisely. Nakakapag-deal po tayo ng wisely as we meditate on the Word of God. Deal wisely and have good success. So kung tayo daw po, makaka-deal tayo wisely kung tayo ay nagme-meditate daw po ng Word of God. Sabi ko nga kanina, yung idle mind, alam nyo, pag hindi productive ang ating kaisipan, tayo po ay hindi tayo makakapag-deal wisely. Dito tayo mas madalas natatrap ng kaaway kasi kung ano lang po ang nakikita natin, ano lang napaperceive natin, yun na yun.
ang bumabagsak sa puso natin. So kung ano daw po yung para po maging prosperous tayo at magkaroon tayo ng good success, ma-deal natin wisely ang mga bagay-bagay. Let's meditate on the Word of God. Hayaan natin na maging productive ang ating kaisipan as we meditate on the Word of God. At ito po ang magdadala sa atin sa unfailing success, ano, and prosperity. Kaya patuloy lang po tayo. Patuloy po tayong mag-meditate. Huwag po tayong magsawa as we listen to yung araw-araw na pagpapala. Ito rin po ay nakakatulong sa atin upang ang ating kaisipan ay mas maging productive dahil nagme-meditate siya ng Word of God. Word of God ang kanyang laman. Ano po? At ito po ang makakatulong sa atin patungo sa success na inilaan ng Diyos para sa atin ngayong taong ito. Amen? Naniniwala po ako ng bawat isa ay may nakalaang success ang Panginoon. And so, paano natin ito maa-achieve at paano natin maa-identify ang mga tamang pintuan na mapapasok natin? How can we deal wisely sa ating araw-araw na buhay? Then let's meditate the Word of God, yeah, day and night. Punuin po natin ang ating, habang nagme-meditate po tayo, pinupuno natin ang ating puso ng kanyang salita. Amen? Kaya nga po, alam ko na patuloy po tayo na maghanda ng ating puso sa pagtanggap mula sa Panginoon. Sige po, tayo po ay manalangin. Aming Ama, marami pong salamat sa buhay ng bawat isang nakikinig at nanonood, nakatunghay. Pagpalain mo po sila. Salamat po na sila po ay patuloy na makakaranas ng pagpapala mula sa iyo. Patuloy, Panginoon, na makita nila ang mga pangarap mo at plano mo sa bawat isa sa kanila. Sa pamamagitan, Panginoon, ng patuloy din nilang pakikinig at pakikinig at pagme-meditate ng iyong salita, Panginoon. Lord, we will be able to deal wisely with all our situations kung kami po ay patuloy na masusok sa iyong salita. Tulungan mo po kami na patuloy na mag-dwell sa iyong salita, Panginoon. Pagpalain mo po ang buhay ng bawat isa. Nagdideklara po ako ng kapayapaan, ng kagalakan at ng kaligtasan sa bawat tahanang nire-represent ng mga nakatunghay ngayon. Salamat po, Panginoon. We bless you and we thank you in Jesus' name. Amen and amen. Marami pong salamat sa inyong pagtunghay. Muli po tayong magkita-kita dito sa Araw-Araw na Pagpapala. God bless you po.
Naranasan.